Ano nga bang ulam ang maluluto mo sa 115 pesos na to kung apat kayong kakain sa inyo? O di ba napaisip ka? Sa totoo lang, mahirap talaga mag-budget ngayon dahil sa mahal ng mga bilihin. Pero bakit hindi natin gawin ang murang recipe na to na pwedeng ulamin? Grabe, ang creamy talaga. Hindi ako gumamit ng karne dito kaya huwag kayong mag-alala. At hindi rin ako naglagay ng all-purpose cream kaya mura. Kung murang ulam ang hanap nyo, simulan na natin to.
Gagamit tayo ng isang tofu. Bale, 25 pesos ko lang nabili sa palengke ito. Minsan magkakaiba tayo ng presyo dito. Depende kasi yan kung saan ang lokasyon nyo. Hiwain natin to into cubes. Actually, masarap naman talaga yung tokwa kapag pinirito. Pero mas masarap pa din ako. <laughs> Next, gagamit tayo ng cream of mushroom. 42 pesos ko lang nabili ito. Kumuha lang ako ng konti para ibudbud sa tokwa ko. Magkakalasa na agad siya after mapirito. Magpainit na tayo ng mantika. 15 pesos ko lang nabili ito. Then, pirituhin natin yung tokwa into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. Actually guys, dati para akong tokwa maputi din ako. Napasobra lang sa kaka-swimming kaya nag-golden brown yung kulay ko. At least yung sa amin natutuloy yung swimming. Di katulad sa inyo, inabutan na ng tag-ulan, puro pa din drawing. <laughs> Magbuhos tayo ng isa't kalahating tasang tubig sa cream of mushroom. Haluin lang natin at tunawin. Next, yung isang pirasong carrots ang una kong lulutuin. Sunod naman yung isang pirasong sweet corn. Fresh po itong binili ko. Medyo maliit nga lang kaya mura ang presyo. Then, maggisa tayo ng isang pirasong sibuyas. Hinuhuli ko talaga yung mga gulay na mabilis maluto. At ito rin na magpaparami sa cream of mushroom sauce nyo. At isang buong bawang. Igigisa lang natin ito ng ilang minuto. Tapos, ibuhos na natin yung cream of mushroom. So, medyo papalaputin lang natin to. Then, nilagay ko na yung tokwa. Naglagay din ako ng siling panigang pampagana. Pero, optional lang to. Okay lang naman kasi kahit wala na ito. Ilagay na natin sa plato para makakain na tayo. Grabe, ang sarap ng itsura. Maglagay din tayo ng dahon ng sibuyas pampaganda. Hindi ko na sinama sa costing kasi may tanim kami dito.
Yun nga guys, sa halagang 115 pesos, apat na ganito na ang magagawa mo. Kaya sa tingin ko, sulit na sulit na yung 115 pesos na to. Grabe, ang sarap ng itsura. Malasang malasa, grabe. So, try nyo na din ang recipe na to. Promise, marami ang magagawa nyo.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.